Marami ng mga negative na feedback tungkol dito sa Canada na nababasa ko at napapanood ko sa Facebook at saka sa YouTube. Mga post nila, maraming mga negative na feedback tungkol dito sa Canada na sabi nila eh mahirap na daw mamuhay dito kasi mataas na yung cost of living, tapos puro na lang trabaho, hindi mo na na-enjoy yung buhay mo dito sa Canada kasi trabaho ka ng trabaho, kailangan magbayad ng utang, magbayad ng bills, ganyan. Maraming mga negative na nababasa ko tungkol dito sa Canada. Tapos meron pang mga worth it pa ba na mag-abroad o magpunta dito sa Canada para magtrabaho. Tapos uh, yung iba, mahirap na daw ma-P R, mahirap na daw makuha, makakuha ng mga open work permit, ganyan. Uh, yung masabi ko lamang dito sa mga topic na ganito mga katoto, para sa akin ha, yung uh, worth it pa ba na pumunta dito sa Canada o magtrabaho dito sa Canada? Para sa akin, kung sa Pilipinas eh maganda na yung buhay nyo, tapos may income naman kayo, sustainable naman yung pamumuhay nyo doon sa Pilipinas, tapos maiisipan nyo na pumunta, pumunta dito para magtrabaho. For example, kum- kumikita ka ng fifty thousand a month sa Pilipinas, tapos wala kang binabayaran na bahay, sasakyan, basta yung ano mo lang, uh, araw-araw na gastusin mo lang, tapos yung mga bills mo lang ng kuryente, tubig, ganyan. Tapos okay naman, hindi naman kayo nahihirapan. Para sa akin, wag na kayong pumunta dito sa Canada kasi madidisappoint kayo. Kung ganun yung pamumuhay nyo, meron na kayo dati sa Pilipinas. Yan. Pero kung katulad ko na hindi mayaman, na sakto lang yung kinikita ko sa Pilipinas sa pang-araw-araw, Actually, ano eh, yung per day ko nga sa Pilipinas dati, three hundred sixty-five pesos per day. Ganun lang yun. Kaya ano, yung pamumuhay namin halos sakto lang. Halos nakakautang pa nga kami noon eh. Kasi kulang. May mga binabayaran pang bills. Tapos kumuha pa ako ng motor noon na isa pa sa dagdagan, dagdag na babayarin ko monthly. Kulang na kulang yon mga katoto. Kaya para sa akin, nakadepende sa akin mismo sa sarili ko, kung ako tatanungin, worth it pa ba ang mag-Canada? Sa akin, worth it pa mga katoto. Kasi yung kita ko dati sa Pilipinas, talagang ano, malaki ang pagkakaiba kumpara dito sa kita ko o sa sinusweldo ko dito sa Canada. Kasi tagal talagang na-appreciate ko, talagang malaki ang pagkakaiba ng three hundred o sixty-five pesos a day kumpara mo sa yung sweldo ko dito sa Canada mga katoto, yung per oras ko or per day na lang kamo. Kasi yung per day mo doon or yung, uh, one month mo doon na kikitain, parang one week lang yata dito mga katoto. Ganun lang yon, ganun yung ano, ganun yung, uh, computation nun. Kaya para sa akin, worth it pa. Tsaka depende sa tao yan kung paano niya i-appreciate. Kung magastos ka talaga, eh talagang hindi worth it yung Canada sa'yo. Kasi uh, walang matitira sa'yo dito mga katoto. Kung kada sahod mo, yan, gastos dito, gastos doon, hindi ka na nag-iipon sa sarili mo. Tapos, pag nagtatrabaho ka na, makikita mo yung ano mo, wala nang laman, yung pera mo, yung wallet mo, wala nang laman. Talagang, sasabihin mo talaga na hindi na worth it kasi pupunta lang sa mga gastusin, ganyan. Talagang maraming gastusin dito mga katoto. Bahay, o kaya naman eh, rent ng bahay, ultimo cellphone mo, binabayaran mo, monthly. Kung may sasakyan ka pa, yan. Kung uh, may bi-weekly ka pa dyan sa sasakyan mo, eh talagang maano ka mga katoto, ma mararamdaman mo na hindi worth it. Depende naman kasi sa yung ano mo yan, yung uh, way of living mo mga katoto. Tsaka kung meron ka na dati sa Pilipinas na hindi ka naman nahihirapan dyan sa Pilipinas, talagang ano, may uh, masasabi mo na hindi na worth it. Pero kung katulad ko na ikaw nanonood ngayon, eh, minimum wage lang sa Pilipinas, sabihin mo na na five hundred pesos or six hundred pesos per day. Tapos yung gastusin nyo araw-araw sa Pilipinas ng isang pamilya eh halos isang libo isang araw. Talagang para sa akin, pwede ka mag-Canada. Pero kung kumikita ka fifty mil buwan-buwan, wala kang binabayarang bahay, wala kang binabayarang sasakyan, basta income mo yun buwan-buwan, diyan ka na lang katoto. Huwag ka nang pumunta dito. Lalo na kung yung ikaw ay ano, ikaw ay uh, hindi nahihirapan dyan sa Pilipinas. Kasi dito, oo, kailangan talaga magtrabaho. Kailangan talagang magsakripisyo. Kaya nga pumunta dito, di ba? Nangarap na magtrabaho, nangarap na mairahos yung pamilya sa kahirapan, ganyan. Kaya trabaho lang talaga yung trabaho. Pero nasa sayo naman yon kung gusto mong magtrabaho ng magtrabaho or i-manage mo yung trabaho mo tapos yung buhay mo na bigyan mo ng time. Uh, example, ganito. Kung ayaw mong magtrabaho ng magtrabaho, edi piliin mo yung pamumuhay na simple lang. Yung huwag kang kumuha ng mga mamahaling sasakyan. Kung meron kang pang-cash, ipang-cash mo na agad para wala ka nang babayarin. Yung mga second hand na sasakyan na pwede pa. Yan. Tapos, huwag kang kumuha ng mga mamahaling bahay na darating ang araw hindi mo naman matitirhan kasi kailangan mong magtrabaho para bayaran yung mortgage niya.
Kasi nasa malaking city ka, ganyan. Kasi sa, sa big city, katoto, ano yan, na uh, mataas na talaga yung presyo ng bahay, mataas na yung renta ng bahay, kaya napipilitin yung mga O F W dito na talagang doble kayod. Mabayaran lang yung bahay, mga bills, makapagpadala sa Pilipinas, talagang doble kayod yun mga katoto. Pero meron pa naman mga city na small city pero okay naman. Katulad dito sa Dauphin, sa amin, mura lang yung mga bahay dito. Tapos halos kompleto na lahat mga katoto. Mabubuhay ka na, may trabaho. Yan. May mga schools, may college pa. Elementary, high school at saka college dito. Yan. Basta pilihan nyo lang kung saan kayo magiging ano, magiging komportable, makakatipid. Tapos isa pa doon, accessible pa lahat. Mga groceries, mga uh, gasoline station, yan. Bangko. Yan naman lang naman yung mga importante dito eh. Para mabuhay. Trabaho. Lalong-lalo na kung may mga anak, yung, pag, yung school, school ng anak na papasukan. Ganyan. Nakadepende kasi sa tao yan mga katoto. Kasi uh, merong tao na talagang magastos. As in talagang maano siya sa sarili niya, yung bili dito, bili doon, para ma-enjoy niya yung ano, yung buhay niya. Ganyan. Iba-iba. Ako kasi, kaming dalawa ni Missus na hindi kami masyadong magastos. Namamanage namin yung mga babayarin namin, namamanage namin yung gastusin namin. At the same time, may naitatabi pa kami mga katoto, may naipupundar pa kami. Tapos masaya pa kami. Kasi bawat blessing na nare-receive namin, eh, ina-appreciate namin. Maliit na bagay lang, eh, talagang appreciate namin kasi uh, napakahalaga ng pagsisikap o pagtatrabaho dito mga katoto. Yung sakripisyo bilang mga manggagawa o trabahador dito sa Canada, talagang dapat i-appreciate mo, Kung uh, kumikita ka ng konti, i-appreciate mo. Kung kumikita ka ng malaki, i-appreciate mo din, magpasalamat ka para masatisfied ka or yung enjoyment mo eh hindi mawala. Para hindi mo rin maramdaman na mahirap. Kasi enjoy mo lang. Ganyan lang. Ganyan lang yung ano namin, yung motto namin ni ano ni Commander, ni Missus Basta enjoy mo lang kung ano yung meron ka. I-improve mo lang kung ano yung pwede mo pang i-improve. Ganun yan. Sacrifice talaga. Ganyan. Kung cost of living lang yung pag-uusapan, talagang pagka big city, malaking ano yan, malaking kakay, pagkakaiba mga katoto. Ano siya, bahay pa lang, kalahating milyon, isang milyon, or four hundred thousand. Tapos yung bi-weekly mo, mapupunta lang sa ano, sa bills or sa mortgage ng bahay, sa sasakyan. Tapos wala nang matitira. Siyempre nasa big city ka, may mga tukso pa dyan mga katoto. Hindi lang yung mga bills mo na babayarin na bahay, sasakyan, cellphone, hindi lang yan. Kasi may tukso pa. Malapit ka pa sa mga mall, mga pasyalan, mga sales, yan. Siyempre, maraming mga tao dyan, marami kang maririnig o makikita na, ay ganito, sale dito, dito sa mall na to. Siyempre, hindi ka na magpapahuli kasi yun yung nakaugalian mo eh. Nakaugalian mo yung kalaki nito. Kalaki nito, katoto. Ayan oh. Kita nyo. Napa-stop yung vlog ko kasi yung topic ko. Dito sa ano, laki nito. Diba? Kung nakikita nyo. Yan. Gagamitin nila yan sa ano, sa pagpo-farm.
Di ba? Hindi pwede yung maliit na mga tractor dito kasi malalapad yung mga ano nila eh. Mga bukid nila dito. Kaya dapat pamadali ang trabaho yan. Yung mga ginagamit nila, malalaking mga tractor. Okay, balik tayo sa ano, sa topic. Ngayon nga mga katoto, sa usapang uh, cost of living or worth it pa ba na pumunta dito sa Canada, nakadepende po sa kung paano nyo, ano, kung paano kayo mamuhay, kung paano kayo gumastos, at kung paano kayo mag-budget. Ganyan. Hindi mo naman talaga mape-perfect eh. Kahit saan ka pa pumunta, kahit malaki pa yung kita, nasa tao naman yun eh. Kung paano siya magdala ng ano, or mag-budget, or mag, magdala ng ano, ng kinikita niya. Ganun yun. Kung parehas kayong mag-asawa na magastos, talagang walang mangyayari. Talagang puro trabaho yung gagawin mo. Kasi nga, magastos ka eh. Ganun yun. Masasabi ko lang kung worth it pa ba na mag-Canada ngayong panahon na to. Para sa akin, kumpara dati sa pamumuhay namin sa Pilipinas, worth it pa. Para sa akin ha, ewan ko lang sa inyo, ewan ko lang sa'yo. Pero sa akin, worth it pa. Lalo na, kinukonsider ko dito, yung health, yung hospital, libre, magpapa-hospital. Yan. Although, nagbabayad ng tax, doon na pupunta yung binabayad na tax sa may ano, sa may uh, free hospital, ganyan, yung health card. Pero ang kinagandahan doon, hindi mo ramdam na pagka na, na hospital ka o nagkasakit ka, hindi mo kailangan maglabas ng pera para makapag-hospital or para makapagpagamot, mga katoto. Kasi libre nga. Ganun yun. Baka may magkano na naman na hindi libre. Yan, pinaliwanag ko na. Sa tax po nakukuha yon.
Nasabi na libre, masasabi na libre yung uh, medical dito kasi hindi ka magbabayad ng bills mo pagkatapos mo ma- ma-hospital. Ganun yun mga katoto. Kumbaga, advance ka na nagbayad. Pero hindi mo ramdam. Lalo na kung operasyon, opera, ganyan. Libre yan. Kasi na-experience na namin mga katoto. Naoperahan si Commander. Pumunta siya doon sa ano, dina, uh, hinatid ko siya sa hospital. Nag, pagka-admit, pagka-opera, umuwi nang walang bayad. Ganun yun. Gas lang yung inano namin. Uh, pinrovide namin, gas lang. At saka yung hotel. Kasi uh, the day before, pumunta na kami doon. Doon na kami natulog sa Winnipeg kasi malayo yung biyahe. Natulog na kami doon. Naghintay na lang kami ng ano, ng oras niya na yung schedule niya. Yun, libre. Tapos ang kinagandahan pa doon, may file mo pa sa tax end of the year. Ganun yun. Sa Pilipinas, talagang gagastos ka. Talagang kung ano, kung may ipon ka sa Pilipinas at nagkasakit, doon mauubos. Yun lang yung kinagan, yun lang yung pinagkaiba at kinagandahan dito. Hindi mo kailangan mag-provide, lalo na ito, sinasabi ko to sa mga ano ha, sa mga uh, may health card mga katoto. Hindi ko nilalahat na nandito sa Canada kasi baka ma-misinterpret nyo na pagpunta nyo dito eh libre na. Hindi. Nakaka-avail lang po noon or nakaka nagkakaroon lang po ng free medical dito yung mga permanent residents, uh, naka temporary foreign worker na may hawak na health card. Yan, basta may health card ka mga katoto. Ang alam ko yung wala, yung mga visitors, mga insurance lang yung mga kinukuha nila. Ganyan. Basta maraming ano, maraming mga privilege dito na na wala sa Pilipinas. Tapos uh, Yung pagtatrabaho naman dito, paghahanap ng trabaho kung nandito na, at lalo na kung legal naman kayo na magtrabaho, marami naman mapapasukan dito. Marami. Huwag lang mapili. Ganun lang yun. So, ayun mga katoto. Ah, simpleng vlog lang tayo ngayon habang nagbibiyahe. Kasi may appointment ako sa Nissan. Eh, mahaba-haba ang biyahe to mga katoto, dalawang oras. Kaya yan, simpleng vlog lang muna. <laughs> Simpleng vlog lang. Ah, Martes pala ngayon. Kagabi sana, nag-overtime ako. Kasi kahapon ng hapon, ng evening, nagtrabaho ako. Uuwi ako ng alas onse ng gabi. Tapos pinapa-stay ako ng alas onse ng gabi hanggang alas siyete ng umaga. Kung wala akong appointment ngayong umaga, kinuha ko sana yon mga katoto. Overtime sana yon. Pero may appointment ako eh, kaya yan. Okay mga katoto, shoutout nga pala sa kay ano, Katoto Arwin. Uh, at mga kasama niya dyan sa Tim Horton dito sa Dauphin. Shoutout pala sa inyong lahat. Mga kapwa namin Pinoy na nagtatrabaho dyan. Ingat kayo lagi dyan and God bless. And then mga subscriber ng Arpee T V, shoutout sa inyo.
Staffing Dauphin P C H.
Mag-iingat kayo lagi. Diba, tumatawag na naman yung ano, yung overtime ngayon, yung stopping. Tinatawagan ako para mag-overtime. Kaya lang hindi ko makuha kasi yan, wala. Ayun oh. Kung naririnig nyo, tumatawag. Nagre-ring. Trabaho namin dito mga katoto, maraming overtime. As in, talagang magsawa ka sa overtime dito. Ganyan. Kung wala lang akong ano ngayon, appointment, kukunin ko sana. Ganyan lang, para dagdag sahod. <laughs> Di ba? Ganyan lang, ganyan lang yung buhay dito mga katoto. Basta ang masabi ko lang, i-appreciate nyo kung ano yung meron kayo. Yan. Huwag nyong ikumpara kung ano yung meron nyo sa iba para maging masaya yung buhay nyo. Ganyan. I-improve nyo sarili nyo para makamit nyo kung ano yung plano nyo sa buhay, yung pangarap nyo sa buhay.
Kung balak mo mag-Canada pa, i-pursue mo. Pursue mo mga katoto. Ganyan. Maraming mag- nakikipagsapalaran. Okay mga katoto, salamat sa panonood. Please subscribe, like and share sa ating YouTube channel, Arpee T V. Appreciate po namin yon. Salamat po. Bye-bye.